Ako si Mang Gaga Moth, dating bubulong-bulong, ngayon tutulong. Ayan mga kabarangay, iboto nyo ako sa dadating na eleksyon, number four sa balota. Ako si Mang Gaga Moth. Yan. Mga kabarangay, pag ako ang nanalo sa ating barangay bilang kapitan ng ating barangay, ito ang aking mga maipapangako. Libreng tawas para sa mga may manas at malalakas. Libreng hilot para sa masa. Kaya takot-takot yung ano, <laughs> yung sakit niya. Tapos guminawa na ako. Mas makakatipid ang ating barangay pag ako ang nanalo. Imbis na libreng gamot, libreng bulong para sa tao. Ako si Mang Gaga Moth, dating bubulong-bulong, ngayon tutulong.